Hello guys, good morning. Nandito ako ngayon sa ano, tiyahin ko. Yan, kapatid ko yan, guys. Nandito kami. Tingnan mo, ang daming mga abubot, guys, oh. Baka may gusto dyan magpa-GCash. Sa YouTube ko to. Oh.
Hi guys!
Hello guys. Yan. Yan ang bahay ng auntie ko. Tingnan mo yung bahay nila, guys, oh. Butas-butas na, guys, oh. Bumisita lang ako dito, guys, sa kanila, guys. Kasi New Year. Yan. Yan, apo niya, guys. Apo, yan, mga apo niya.
Wala pa po kami panghanda.
Wala pa silang panghanda. Malungkot kami ngayon. <laughs> Wala to silang mama. Nandito lahat sa tiyahin ko. Salamat. Bye-bye.